Eto mga kautis na, panoorin natin kung paano mag-ayos at maglipat ng mga gamit sa isang Airbnb house. Kung kahapon nga ay yung in-upload ko ay yung wala pang laman na bahay, ngayon ay yung nakapaglipat naman. Dito makikita nga na makalat pa siya kasi yung mga furniture ay mga estimated location pa lang yan, hindi pa siya finalized. Kahit yung mga painting kaya nakalagay dyan sa gilid kasi yan yung mga estimated na pagkakabitan din sa may bandang taas. Kahit yung sopa ay nasa dining pa, medyo marumi pa yung sopa kasi kailangan labhan yung kanyang cover. Dito nga sa may bathroom almost complete na, kulang na lang ng shower curtain. At dito naman yung gagawin nilang pantry or stock room na kung saan dyan din ilalagay yung mga food, drinks, snacks, at saka yung mga kumot na pampalit. Ito nga yung room number one kung saan wala pa siyang bed. Ang nandyan lang ay basurahan at saka yung painting.
Ang
At ito din, same lang din, room number two na painting at saka basurahan lang din yung nandyan.
at
Dito naman tayo sa kanilang kitchen na pwede rin gawing dining kasi may table na rin kasi yung countertop ay pwede din gawing lamesa.
dito
Dito yun yung dining sa may mga sopa na yan. May mga upuan na pero wala pang lamesa. At ito nga yung ano, ina-assemble na yung ano, bed frame kung saan dito sa master bedroom ay dalawang bed ang ilalagay dito. Kasi may kalakihan siya.
siya.
Tapos kasi dito sa bedroom na ito ay mayroon na rin siyang toilet at saka closet. So bali every bedroom naman ay may mga closet. Pero itong master bedroom ay medyo mas malaki nga lang yung kanilang closet dito. Dito nga sa Amerika, pag nagsiset up ka ng isang Airbnb, pag gusto mong makatipid ay mas maigi na yung mga kaya mong gawin ay ikaw na lang gumawa kasi pag pinagawa mo pa sa iba ay mas mahal ang bayad. Katulad na lang ng pag-set up ng bed, pagbubuhat ng mga gamit sa paglilipat. O siya mga kautis na, hanggang dito na lang muna ang ating Airbnb preparation.